Okay, mga kasama, sunod-sunod na ang pag-aresto ng uh, mga otoridad natin, especially sa N B I. Uh, minahuli silang mga Chinese na nagtatrabaho sa scam hub. Uh, may nagreklamo din sa kanilang Chinese itong mga nakarang uh, one week or two weeks ago. So mabuti itong ginagawa ng ating mga otoridad na dapat yung mga illegal Chinese, hindi lang Chinese, kahit naman ibang uh, uh, mga banyaga ay mahuli na. At eh, wala silang karapatan mga Pinang Pilipino, especially, at bastusin ang ating bansa, ang ating batas at ating mga otoridad. At dapat silang ibalik sa China kung saan sila nararapat. Kung hindi naman sila dokumentado at hindi sila legal na turista rito, eh dapat silang ibalik sa kanilang bansa. So, good, good job sa mga otoridad natin sa P N P, Philippine National Police, saka sa N B I, sa, sa Bureau of Immigration. Sana magtuloy-tuloy na itong uh, pag-aresto sa ibang banyaga, lalo na sa mga Chinese na na nagtatayo ng illegal na pogo dito sa ating bansa at binabasbastos ang ating bansa, bansa at binabastos din ang ating uh, batas, ating mga kababayan. So sana suportahan natin ang mga ating mga otoridad. Maraming maraming salamat.